Mga minamahal na kapatid, isipin niyo ang bigat ng isang karaniwang araw. Ikaw ay babangon, ngunit hindi ang katawan ang pagod kundi ang kaluluwa. Parang may puwang na nagpupumilit manirahan sa loob mo, kahit na ang mundo sa paligid mo ay nangangailangan na ikaw ay magpatuloy, ngumiti, at tuparin ang iyong mga tungkulin. Tumingin ka sa paligid at pakiramdam mo, kahit gaano karaming tao ang naroroon, may kalungkutan na sumasama sa iyo. Hindi ito pisikal na kalungkutan, kundi isang bagay na mas malalim, mas mahirap ipaliwanag. Para bang walang sinuman ang tunay na nakakakita kung sino ka, ano ang dinadala mo, ang mga pangarap na naiwan sa daan, ang mga sakit na lihim mong itinago. May mga pagkakataon na sinusubukan mong humanap ng lakas, sinusubukang magdasal, ngunit hindi dumarating ang mga salita. Parang mas mabigat ang katahimikan kaysa sa tunog ng sarili mong boses. Hinahanap mo ang tanda ng Diyos, isang bagay na magsasabi sa iyo na siya ay naroroon pa rin, na siya ay nagmamalasakit pa rin, ngunit ang lahat ng natatagpuan mo ay ang etyo ng sarili mong mga pagdududa. At sa mga sandaling iyon, ang kaaway ay bubulong sa iyong puso na nakalimutan ka na ng Diyos, na masyado kang maliit para mapansin na ang iyong mga problema ay walang halaga kumpara sa kalakihan ng universo. Ang mga kasinungalingang ito ay pumapasok sa puso bilang mga tinik at nagsisimula kang paniwalaan ang mga ito. Hayaan mo akong sabihin ang isang bagay na maaaring kailanganin mong marinig ngayon, hindi ka kailanman nakalimutan ng Diyos. Hindi niya kailanman tinalikuran ang mukha, hindi kailanman tumigil sa pagtingin sa bawat luha na bumagsak, bawat salitang nabaon sa iyong lalamunan, bawat panalangin na hindi mo man lang nagawa dahil sobrang bigat ng iyong dinadala. Kahit na ang katahimikan ay tila walang katapusan, siya ay naroroon. Siya ay gumagawa kahit na lahat ay tila stagnante. At higit pa sa lahat ng iyon, tinatawag ka niya, hinihila ka niya papunta sa isang lugar na maaari kang magpahinga. Ang lugar na iyon ay hindi simbahan, hindi isang pangyayari, hindi isang pansamantalang ginhawa. Ang lugar na iyon ay siya mismo. Napansin mo na ba kung paano ang tingin ng isang tao ay makakapagsabi ng higit pa kaysa sa 1,000 salita? Nang tumingin si Jesus kay Pedro pagkatapos siyang itanggi ni Pedro, ang tingin na iyon ay hindi galit, kundi pagmamahal. Si Pedro ay nagkaroon ng isang napakalalim na pagkakamali, napakalungkot na karanasan, ngunit ang tingin ni Jesus ang nagbalik sa kanya. Maaaring ikaw ay nagdadala ng mga pagsisisi at pagkakasala na nagpahiwalay sa iyo sa Diyos, iniisip na siya ay titingin lamang sa iyo na may pagkasumpa. Ngayon, ang tingin ni Jesus sa iyo ay pareho pa rin, isang tingin ng walang hanggang pagmamahal, isang tingin na nagsasabing mahal ka pa rin, ikaw pa rin ay pinili, may layunin ka pa rin. Ang buhay, minsan, ay parang patuloy na labanan. Ang mga pinansyal na problema, mga problema sa pamilya, mga kabiguan sa trabaho, mga pangarap na hindi natutupad, lahat ng ito ay nagtitipon-tipon na parang mga bato sa isang backpack na dala mo araw-araw. Mabigat na masyado ang pasanin na nagsisimula ka ng magduda kung sulit pa bang magpatuloy. Pero pakinggan mo ng mabuti, tinatawag ka ngayon ni Jesus na ipasa sa kanya ang backpack na iyon.
Sinabi niya, "Halikayo sa akin kayong lahat na pagod at nabibigatan, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan." Hindi ito walang laman na mga salita, hindi ito pangkalahatang paanyaya. Personal ito. Para sa iyo ito. May mga tao na sumusubok harapin ang kanilang mga problema sa pamamagitan ng lalo pang pagsusumikap, sinusubukang kontrolin ang lahat, naghahanap ng mga solusyon sa kanilang sariling lakas. Ngunit lalo lamang nitong pinalalaki ang bigat. Parang sinusubukan mong tanggalin ang quicksand gamit ang iyong mga kamay, mas marami kang pagsusumikap, mas lalo kang lulubog. Ang solusyon ay hindi sa paggawa ng higit pa, kundi sa pagtitiwala ng higit pa. Hindi hinihingi ng Diyos na ayusin mo muna ang iyong buhay bago ka lumapit sa Kanya. Gusto niyang lumapit ka ng eksaktong kung paano ka, pagod, basag, puno ng mga pagdududa at takot. Maaaring pakiramdam mo ay lumalayo ka sa Diyos dahil hindi mo nagawang mapanatili ang pamantayan ng pamumuhay na sa tingin mo ay hinihingi niya. Maaaring nakagawa ka ng mga pagkakamali na tila hindi mapapatawad. Ngunit gusto kong malaman mo ang isang bagay, hindi ang iyong pagganap ang nagtatakda ng pagmamahal ng Diyos sa iyo. Hindi ito tungkol sa kung ano ang ginagawa mo o hindi mo ginagawa. Ang nagpapalapit sa iyo sa Diyos ay hindi ang iyong pagiging perpekto, kundi ang ginawa ni Jesus sa krus. Ito ang dahilan kung bakit maaari kang lumapit sa Kanya ngayon, eksaktong kung nasaan ka. Hindi siya naghihintay na maisaayos mo sarili mo dahil siya ang gumagawa nito. Siya ang magpapalayok na kumukuha ng mga sirang bahagi at nagbabago sa mga ito upang maging bago. Ngayon, isipin kung ano ang mga bagay na nag-aalis ng iyong kapayapaan. Isipin ang mga bagay na naggugulpi sa iyo na gising sa gabi, ang mga kaisipan na patuloy na pinapaalala sa iyo ang iyong mga pagkukulang, ang iyong mga limitasyon. Ang mga bagay na ito ay parang mga tanikala na nagpapahinto sa iyo na hindi ka makaabante. Ngunit binali na ni Jesus ang mga tanikalang ito. Nabayaran na niya ang halaga upang ikaw ay maging malaya. Ang tanging bagay na kailangan mong gawin ay maniwala dito, angkinin ang kalayaang ito at lumakad sa kabila nito. Hindi ito nangangahulugan na lahat ng iyong mga problema ay maagaran mawawala, ngunit nangangahulugan ito na hindi ka nalalaban mag-isa. Ang Diyos ay sasa iyo at kasama niya palagi kang magtatagumpay. Ang pinakamalaking estratehiya ng kaaway ay gawin kang makalimot kung sino ka kay Kristo. Nais niya na isipin mong mahina ka, na wala kang kakayahan, na nag-iisa ka. Ngunit pakinggan mo ito, ikaw ay anak ng Diyos. Ikaw ay minamahal, pinili, tinubos. Ang banal na Espiritu ay nananahan sa iyo, at ibig sabihin nito ang parehong kapangyarihan na bumuhay kay Jesus mula sa mga patay ay naririyan sa iyo. Kapag nararamdaman mong mahina ka, ito ang kapangyarihan na nagpapatatag sa iyo. Kapag hindi mo alam kung ano ang gagawin, ang Espiritu na ito ang gagabay sa iyo. Ngayon, inaanyayahan ka ng Diyos na umalis mula sa lugar ng kawalan ng pag-asa, pagdududa, at kawalan ng kilos. Tinatawag ka niya papunta sa lugar ng kapahingahan, kapayapaan, at pagtitiwala. Ngunit para magawa ito, kailangan mong gumawa ng hakbang ng pananampalataya.
Kailangan mong iwanan ang mga kasinungalingang pinaniwalaan mo, mga kasalanang binuhat mo, at mga takot na nagpahinto sa iyo. Kailangan mong ipagkatiwala sa Kanya ang lahat, ang iyong buhay, mga pangarap, mga sakit, at magtiwala na alam niya ang Kanyang ginagawa. Maaaring iniisip mo, pero hindi ko alam kung paano gagawin ito. Hindi ito komplikado. Magsimula sa isang simpleng panalangin mula sa kaibuturan ng iyong puso. Hindi kailangan ng magagarbong salita, hindi kailangan ng mga formula. Basta't kausapin mo ang Diyos katulad ng pakikipag-usap mo sa isang kaibigan. Sabihin mo sa Kanya kung ano ang nararamdaman mo, kung ano ang pinagdadaanan mo, kung ano ang gusto mo. At pagkatapos makinig. Nagsasalita ang Diyos sa maraming paraan, sa pamamagitan ng Kanyang salita, sa pamamagitan ng isang kanta, ng isang mensahe, kahit sa isang sandali ng katahimikan. Maging matulungin dahil palagi siyang nagsasalita. Kung pakiramdam mo na ang buhay ay nawalan ng kinang, nawala ang pag-asa, alamin mo na nais ng Diyos na ibalik lahat ng ito. Siya ay isang eksperto sa paggawa ng bagong lahat ng bagay. Hindi mahalaga kung gaano kabasag ang iyong buhay, gaano kadilim ang iyong landas, kaya niyang magdala ng liwanag, kaya niyang magdala ng kagalingan, kaya niyang magdala ng kaligayahan. Siya ang Diyos na nagbabago ng mga disyerto sa mga hardin, na nagbabago ng kalungkutan sa sayaw, na nagbabago ng kamatayan sa buhay. Ngayon, gawin mo ang desisyon na magtiwala sa Diyos, kahit hindi mo nauunawaan ang lahat. Magdesisyon kang ipagkatiwala ang iyong mga dalahin sa Kanya at maniwalang Siya ang may kontrol. Mahal ka niya ng isang pag-ibig na higit sa anumang pang-unawang pantao, isang pag-ibig na hindi nabibigo, hindi sumusuko, hindi napapagod. At ang pag-ibig na ito ay para sa iyo. Hindi mahalaga kung saan ka nagpunta, kung ano ang ginawa mo o hindi mo nagawa. Ang mahalaga ay ikaw ay Kanya at hindi ka niya kailanman iwan. Permita na ang Diyos na dalhin ka sa isang lugar ng tagumpay. Payagan mo siyang maging Panginoon ng iyong buhay, hindi lamang sa mga salita, kundi sa bawat bahagi ng iyong puso. Magtiwala ka sa Kanya at makikita mo ang imposible na mangyayari. Makikita mo na may mas malaking layunin sa lahat ng iyong napagdaanan, at na ang Diyos ay kumikilos sa bawat detalye para sa iyong kabutihan. Huwag kang sumuko. Hindi pa tapos ang iyong kwento, at ang pinakamabuti ay paparating pa lamang. Nararamdaman ko na ang Diyos ay nakikipag-usap sa iyo sa mga sandaling ito. Hindi sa malabo na mga salita, hindi sa malalayong mga pangako, kundi ng direkta sa iyong puso. Sinasabi niya, "Ako ang iyong Diyos, ako ang iyong kanlungan, ako ang iyong pastol. Alam ko kung saan ka naglalakad, alam ko ang iyong dinadala, at narito ako upang maglakad sa iyong tabi. Huwag kang matakot dahil ako'y kasama mo. Huwag mawalan ng pag-asa dahil ako ang iyong Diyos."
Ang mga salitang ito ay hindi lamang mga letra na nakalimbag sa isang pahina, kundi ang buhay na katotohanan na sumusuporta sa langit at lupa. Isipin mo kung paano ka nakarating dito. Ilang beses mong naisip na hindi mo kaya. Ilang gabi ang tila walang katapusan, ilang araw ang nagsimula ng walang pag-asa. Ngunit naririto ka pa rin. Ang bawat luha na iyong ibinuhos, bawat panalangin na tila hindi lumampas sa bubong, nakita ng Diyos. Hindi ka niya inignore. Naroroon siya, sa katahimikan, inihahanda ang mga bagay na hindi mo pa nakikita. Walang bahagi ng iyong buhay ang nasasayang. Kahit na ang iyong mga pagkakamali, ang iyong mga pagbagsak, ang iyong mga sakit, ang Diyos ay isang Diyos na nagbabago ng lahat para sa kabutihan ng mga nagmamahal sa Kanya. Marahil ay nagtatanong ka kung bakit hindi pa dumarating ang kasagutan, kung bakit hindi pa dumating ang ginhawa, kung bakit tila napakalayo ng paggaling. Mahirap ang paghihintay, alam ko. Nasasaktan ang puso, napapagod ang isip, at minsan ang pananampalataya ay tila maliit kagaya ng apoy na malapit ng mamatay. Ngunit pakinggan mo ako ng mabuti, ang paghihintay ay hindi ang katapusan, hindi ka binabalewala ng Diyos. Siya ay kumikilos kahit na hindi mo nakikita. Hinuhubog ka niya, pinapalakas, inihahanda ang lupa para sa mas malaki pa kaysa sa iyong maiisip. Sa paghihintay tayo natututong magtiwala. Sa sakit natin natutuklasan ang lalim ng pag-ibig ng Diyos. At sa kahinaan natin nahahayag ang lakas niya. Ang aking kapangyarihan ay nagiging sakdal sa kahinaan, sabi ng Panginoon. Kapag pakiramdam mo ay hindi mo na kaya, kapag naubos na ang iyong lakas, doon pumapasok ang Diyos. Hindi niya kailangan ang iyong pagiging perpekto, hindi niya inaasahan na solusyonan mo ang lahat mag-isa. Nais niya lang na magtiwala ka, na magpasakop ka, na pahintulutan mo siyang maging Diyos sa iyong buhay. Ngayon, isipin mo ang iyong sarili sa gitna ng isang bagyo. Malakas ang hangin, matindi ang ulan, at tila ba ang bangka ng iyong buhay ay malulunod anumang oras. Ganito tayo madalas makaramdam sa gitna ng mga laban sa buhay. Ngunit tandaan mo na si Jesus ay nasa bangka kasama mo. Gaya ng pagpapaamo niya sa bagyo sa dagat ng Galilea, kaya din niyang patahimikin ang mga bagyo sa iyong puso. Maaaring hindi niya agad alisan ang bagyo, pero bibigyan ka niya ng kapayapaan sa gitna nito. At ang kapayapaan na ito, mga kapatid, ang siyang nagpapanatili sa atin. Ang siyang nagpapatayo sa atin kapag lahat sa paligid natin ay tila gumuho. Nais kong tumingin ka papaloob sa iyong sarili ngayon. Ano ang mga takot na nagpapahinto sa iyo? Ano ang mga boses na nagsasabi sa iyo na hindi ka sapat, na hindi ito magiging matagumpay, na walang pag-asa? Ang mga boses na iyan ay hindi galing sa Diyos. Ang Diyos ay hindi Diyos ng kaguluhan, kundi ng kapayapaan. Hindi siya ang tagapagparatang, siya ay ang iyong tagapagtanggol. At ngayon, iniimbitahan ka niya na patahimikin ang mga boses na iyan sa pamamagitan ng katotohanan ng kanyang salita. Iniimbitahan ka niya na bumangon, kahit mahirap, kahit gustong-gusto mo nang sumuko.
Dahil hindi ka nag-iisa. Kasama mo siya. Minsan, inilalagay tayo ng Diyos sa mga sitwasyon na tila imposible upang maranasan natin ang kanyang kapangyarihan sa isang pambihirang paraan. Tandaan mo nang si Moises ay nasa harap ng dagat na pula, na may hukbo ng Ehipto sa likod niya at isang dagat na hindi madaanan sa kanyang harapan. Parang wala ng pag-asa. Ngunit hindi tinawag ng Diyos si Moises upang sumuko. Sinabi niya, "Bakit ka tumatawag sa akin? Sabihin mo sa mga tao na lumakad." At nang sumunod si Moises, bumukas ang dagat. Marahil ito ang sinasabi sa iyo ng Diyos ngayon, lumakad ka. Kahit na hindi mo makita ang daan, kahit na tila imposible, gawin ang susunod na hakbang. Nauna na ang Diyos sa iyo, inihahanda ang daan. Alam kong may mga araw na parang hindi matiis ang sakit. May mga araw na niyayakap ka ng panghihina tulad ng isang anino at hindi mo makita ang liwanag. Ngunit gusto kong malaman mo na hindi sinasayang ng Diyos ang kahit na anong sakit. Tinutur niya ang mga luha sa mga binhi na magbubunga ng kasiyahan. Ginagamit niya ang pinakamalalim na mga lambak upang dalhin tayo sa pinakamataas na mga lugar. At ang iyong nararanasan ngayon, gaano man kahirap, ay bahagi ng isang mas malaking kwento. Isang kwento ng pagtubos, ng tagumpay, ng pagbabago. May isang makapangyarihang katotohanan na kailangan nating tandaan araw-araw: ang ating pagkakakilanlan ay nasa kay Kristo. Hindi ka tinutukoy ng iyong mga pagkakamali, ng iyong nakaraan, ng iyong mga takot. Ikaw ay tinutukoy ng pag-ibig ng Diyos, ng sakripisyo ni Jesus, ng gawain ng banal na Espiritu sa iyong buhay. At ang pagkakakilanlan na ito ay hindi maaaring manakaw. Hindi mahalaga kung ano ang sinasabi ng mundo, hindi mahalaga kung ano ang ipinapakita ng mga pangyayari, ikaw ay anak ng Diyos. At bilang anak ng Diyos, mayroon kang akses sa lahat ng kanyang ipinangako: kapayapaan, kagalakan, kabuhayan, kagalingan, pagbabalik loob. Baka iniisip mo, pero paano ko isasagawa ito? Paano ko ipamumuhay ang katotohanang ito sa gitna ng mga pakikipaglaban sa araw-araw? Ang sagot ay simple, ngunit malalim: magtiwala ka sa Diyos at manatili sa kanyang presensya. Hindi ito isang bagay na ginagawa mo lamang minsan, ito ay isang pang-araw-araw na pagpili. Ito ay ang desisyong ipagkatiwala araw-araw ang iyong mga takot, iyong mga pagkabalisa, iyong mga pangarap, iyong mga plano sa mga kamay niya na nakakaalam kung ano ang pinakamabuti para sa iyo. Ito ay ang pagpiling buksan ang Biblia, kahit na wala kang ganang gawin ito, at hayaang baguhin ng salita ng Diyos ang iyong isipan at palakasin ang iyong puso. Ito ay ang pagpiling manalangin, kahit walang lumabas na mga salita, at basta't nasa harap ka ng Diyos, alam na ang Espiritu Santo ay namamagitan para sa iyo ng may mga daing na hindi mabibigkas. Nais kong malaman mo na may layunin ang Diyos para sa iyong buhay. Hindi ka niya nilikha ng walang dahilan, hindi ka niya inilagay sa mundong ito ng walang layunin. May kakaibang bagay siyang ibinigay sa iyo, isang bagay na tanging ikaw lamang ang makakagawa. At kahit na anong pangyayari ang magtangkang kumbinsihin ka ng kabaligtaran, nasa tamang lugar ka upang maganap ang layuning iyon.
Magtiwala ka sa proseso. Magtiwala ka na alam ng Diyos ang kanyang ginagawa. Siya ang may akda ng iyong kwento, at hindi siya sumusulat ng malulungkot na wakas. Habang naglalakbay ka sa buhay, humaharap sa mga laban, mga hamon, mga pag-aalinlangan, tandaan mo na hindi ka kailanman nag-isa. Kasama mo ang Diyos sa bawat hakbang. Siya ang nagpapalakas, gumagabay, at nagpapalakas sa iyo. At kapag tiningnan mo ang hinaharap at nakakaramdam ka ng takot, alalahanin mo na ang parehong Diyos na nagdala sa iyo dito ay ang Diyos na naroroon, naghihintay para sa iyo. Siya ang Alpha at ang Omega, ang simula at ang wakas. At ipinangako niya na hindi ka niya iiwan, hindi ka niya pababayaan. Hayaan mong ang mga salitang ito ay manatili sa iyong puso, ako ay kasama mo. Kapag dumating ang panghihina, alalahanin mo ito. Kapag sinalakay ka ng pagdududa, ipahayag mo ito. Kapag sinubukan kang pigilan ng takot, maniwala ka rito. Ang Diyos ay kasama mo. At dahil siya ay kasama mo, kaya mong harapin ang anuman. Kaya mong malampasan ang anumang hamon. Kaya mong mamuhay ng may tiwala, may kagalakan, may pag-asa. Ngayon, tinatawagan ka ng Diyos sa isang lugar ng pagtitiwala, ng pagsuko, ng pagiging malapit. Inaanyayahan ka niya na iwan ang mga pasaning iyong dala at magpahinga sa Kanya. Tanggapin mo ang paanyayang ito. Buksan mo ang iyong puso. Pahintulutan mong gawin niya ang tanging siya lamang ang makakagawa. Sapagkat sa huli, ang tunay na mahalaga ay hindi kung ano ang mayroon ka o kung ano ang iyong nakakamtan, kundi kung sino ka sa Kanya. At ikaw ay mahal. Ikaw ay pinili. Ikaw ay sa Kanya. At kapag nauunawaan mo na ang iyong kwento ay hindi tungkol sa iyo, kundi tungkol sa kung ano ang ginagawa ng Diyos sa iyo at sa pamamagitan mo, magbabago ang lahat. Tandaan mo ito, ikaw ay isang bahagi ng mas malaking bagay. Ginagamit ng Diyos ang bawat sandali, bawat luha, bawat ngiti, bawat tagumpay at bawat kabiguan upang makabuo ng isang kwento na nagpapahayag ng kanyang kaluwalhatian. At ito ang dahilan kaya hindi ka pwedeng sumuko ngayon. Hindi ka nakarating ng ganito kalayo para huminto dito. Ang Diyos ay sumusulat ng mga kabanatang hindi pa naipapakita, at ang pinakamagagandang pahina ng iyong buhay ay darating pa lamang. Maaaring nararamdaman mo na ikaw ay nasa disyerto. Ang mga araw ay tuyot, ang mga gabi ay malamig, at ang abot-tanaw ay tila walang laman. Ngunit pakinggan mo ako, ang disyerto ay hindi katapusan, ito ay isang daan. Sa disyerto, hinubog ng Diyos si Moises. Sa disyerto, hinulma niya ang Israel. Sa disyerto, pinalakas si Jesus para sa kanyang ministeryo. Ang disyerto ay hindi ang lupang pangako, kundi ito ay ang lugar kung saan gumagawa ang Diyos upang ihanda ka para sa susunod na mangyayari. At kung magtitiwala ka sa Kanya, kung hahayaan mong hugisin ka, lalabas ka sa lugar na ito ng mas malakas, mas marunong, at mas puno ng presensya ng Diyos. Tandaan mo na, kahit na nasa disyerto ka, ang Diyos ay naglalaan.
Ipinadala niya ang mana para sa mga Israelita, pinaagos niya ang tubig mula sa bato, ginabayan niya ang mga tao sa pamamagitan ng haliging ulap sa araw at haliging apoy sa gabi. Sa parehong paraan, siya ay nagpapalakas sa iyo. Ipinapadala niya kung ano ang kailangan mo para sa araw na ito. Maaaring hindi ito ang inaasahan mo, ngunit ito ay eksaktong kung ano ang kailangan mo. Huwag tumingin sa kung ano ang nawawala, tumingin sa kung ano ang nagawa na ng Diyos at magtiwala na siya ay patuloy na maglalaan. At ngayon gusto kitang hamunin. Gusto kong gumawa ka ng isang radikal na desisyon. Magpasya kang magtiwala sa Diyos gaya ng hindi mo pa nagagawa. Magpasya kang ipagkatiwala sa Kanya ang lahat ng aspeto ng iyong buhay, hindi lamang ang mga madaling ipasa, kundi pati na rin ang mga bagay na hawak mo pa rin dahil sa takot na bitawan. Maaaring natatakot kang mawala ang kontrol, natatakot na kapag binitawan mo, magwawasak ang mga bagay. Pero hayaan mong sabihin ko ang isang bagay, ang kontrol na iniisip mong hawak mo ay isang ilusyon. Ang tunay na kaligtasan ay nasa paglalagay ng lahat sa mga kamay ng Diyos, dahil siya lamang ang nakakaalam kung ano ang kanyang ginagawa. Kapag isinuko mo ang iyong buhay sa Diyos, hindi ka sumusuko, ikaw ay nananalo. Binibigyan mo ang tagapaglikha ng sansinukob ng kontrol at hinahayaan mo siyang gabayan ka sa layunin kung bakit ka nilikha. At iyan, kapatid, ay kalayaan. Ito ang kalayaan na malaman na hindi mo kailangang malaman lahat ng sagot, na hindi mo kailangang pasanin lahat ng bigat, na hindi mo kailangang lumaban ng mag-isa. Kasama mo ang Diyos. Siya ay nauuna sa iyo, siya ay lumalaban para sa iyo, siya ay nagpapalakas sa iyo ng kanyang matapat na kanang kamay. Ngayon, pakinggan mong mabuti. Ito na ang oras para kumilos. Ito na ang oras para ihinto ang pakikinig sa mga kasinungalingan ng kaaway, ang mga boses na nagsasabing hindi ka sapat, na hindi mo kaya, na nakalimutan ka ng Diyos. Ito na ang oras para patahimikin ang mga boses na yon sa pamamagitan ng katotohanan ng salita ng Diyos. Sinasabi niya, inibig kita ng walang hanggang pag-ibig. Sa matapat na pag-ibig kita inakit. Sinasabi niya, ako ang iyong pastol, hindi ka magkukulang. Sinasabi niya, huwag kang matakot, sapagkat ako ay sumasa iyo, huwag kang mangamba, sapagkat ako ang iyong Diyos. Diyos ay hindi nagbago. Siya ay pareho kahapon, ngayon, at magpakailanman. Ang parehong Diyos na nagpabuka ng pulang dagat para kay Moises, na nagpabagsak ng mga pader ng Jericho para kay Joshua, na bumuhay kay Lazaro, ay kumikilos sa iyong buhay ngayon. Hindi niya nawalan ng kontrol. Hindi niya kinalimutan ang kanyang mga pangako. Siya ay kumikilos, at ang kanyang sinimulan sa iyo, siya ay tapat upang tapusin. Ngunit may isang bagay na kailangan mong gawin. Hindi ka maaaring maging isang tagapakinig lamang. Hindi ka maaaring sumang-ayon ng mental lamang.
Kailangan mong gumawa ng hakbang ng pananampalataya. Kailangan mong kumilos, kailangan mong tumugon sa tawag ng Diyos. Maaaring nangangahulugan ito ng pagpapatawad sa isang taong nakasakit sa iyo. Maaaring nangangahulugan ito ng pagbitaw sa isang bagay na naglalayo sa iyo sa Diyos. Maaaring nangangahulugan ito ng pagsagot ng I sa isang tawag na iyong binabaliwala. Ano man ito, sumunod ka, dahil ang pagsunod ay ang susi na nagbubukas ng mga pintuan ng pagpapala. At kapag ginawa mo ang hakbang ng pananampalataya na iyon, kapag nagpasya kang magtiwala at sumunod, may magaganap na kamangha-mangha. Magsisimula kang makitang kumikilos ang Diyos sa mga paraang hindi mo inaasahan. Ang mga kadena ay malalaglag. Ang mga pintuan ay magbubukas. Ang kapayapaang lumalagpas sa lahat ng pangunawa ay babaha sa iyong puso. At mapagtatanto mo na ang presensya ng Diyos ay ang tanging bagay na palaging kailangan mo. Nais kong isipin mo ngayon kung ano ang maaaring gawin ng Diyos sa iyong buhay. Isipin mo ang mga tuyong bahagi na muling binubuhay. Isipin mo ang mga pangarap na akala mo'y patay na muling binubuhay. Isipin mo ang kagalakan na bumabalik, ang pag-asa na muling binubuo, ang layunin na ibinubunyag. Hindi ito isang ilusyon, ito ay pangako ng Diyos para sa mga nagtitiwala sa Kanya. Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon nito ng sagana, sabi ni Jesus. Ang kasaganaan na ito ay hindi lamang material, ito ay espiritual, emosyonal, at walang hangganan. At habang naglalakbay ka sa bagong landas ng pananampalataya, nais kong maalala mo ang isang bagay, hindi ka kailanman mag-iisa, kahit sa mga sandali na tila tahimik ang Diyos, kasama mo siya. Kahit sa mga araw na hindi mo nararamdaman ang kanyang presensya, naroon siya. Ipinangako niya na hinding-hindi ka niya iiwan, at hindi niya kailanman sisirain ang kanyang mga pangako. Kaya't bumangon ka. Itaas mo ang iyong ulo. Ang makapangyarihang Diyos ay nasa iyong panig. Siya ang iyong lakas, ang iyong pag-asa, ang iyong kaligtasan. Siya ang Diyos na nagbabago ng pagluluksa sa sayaw, na nagbabago ng abo sa kagandahan, na nagbabago ng kawalan ng pag-asa sa papuri. Siya ang Diyos na tumatawag sa iyo sa pangalan at nagsasabing, "Ikaw ay akin." Ngayon ang araw ng panibagong simula. Ngayon ang araw na iwanan na ang mga nakakabigat at yakapin ang mga ibinibigay ng Diyos para sa iyo. Ngayon ang araw na magtiwala ng higit kailanman, na magpasakop ng lubos, na mamuhay ng buhay na masagana na inihanda ng Diyos para sa iyo. Huwag kang lumingon sa nakaraan. Huwag hayaang ang nakaraan ang magtukoy ng iyong hinaharap. Lumakad kasama ang Diyos at makikita mo na siya ay tapat. Ang iyong kwento ay nasa mga kamay ng may akda ng buhay, at kasama siya, magiging maluwalhati ang katapusan. Ibahagi ang pinagpalang video na ito upang makatulong at maantig din ang iba pang mga tao katulad mo at ako. Nais mo bang palalimin pa ang iyong pananampalataya at panalangin? I-download ngayon din ang aming eksklusibong e-book tungkol sa kung paano palakasin ang iyong espiritualidad.
Ang link ay nasa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang i-click ang pindutang mag-subscribe kung hindi mo pa ito nagagawa. Maraming salamat mula sa kaibuturan ng aking puso sa pagiging bahagi ng ating komunidad ng pananampalataya. Kung nais mong suportahan pa ang aming channel, maaari mong isaalang-alang ang pagiging miyembro ng aming channel. Nag-iwan kami ng dalawang video pa upang magpatuloy ka sa iyong espiritual na paglalakbay at paglago sa pananampalataya. Maraming salamat at naway pagpalain ng Diyos ang lahat. Hanggang sa muli.